Makakasama natin via Zoom si Undersecretary Claire Castro. Attorney Claire, magandang morning. How are you? Kumusta na kayo? Ay, teka.
Nakikinig at nanonood ng programa.
Ay, ayan.
Good morning.
Talaga naman, oh. Kahit puyat, beauty pa rin. <laughs>
<laughs> Nako. <laughs>
Usec, kumusta? Una siguro, nagkakasunod dito. Una, si Zaldy Co, nagbigay ng mga pahayag against the president. Ngayon ay yung kapatid mismo, si Senator Imee. Kagabi nung mangyari yon, nasaan ang Pangulo tsaka si First Lady? At narinig ba nila at napanood ba nila ng live yung mga sinabi ni Senator Imee?
Nakita nila.
Aha.
Napanood.
Siyempre, anong reaksyon nila? Kakaiba yon. Na biruin mo sa harap ng maraming tao ay magsalita ang isang kapatid ng ganon, ng mga ganong mga aligasyon, akusasyon laban sa kanya.
Nagulat ba sila? Nagulat sila na gano'n ang sinabi. Pero hindi sila nagulat na maaaring siraan sila ni Senator Imee.
Mhm.
Pero nagulat sila to the point na kaya pala talaga ni Senator Imee na magsinungaling laban sa kapatid.
Mhm.
Yun.
Anong
So,
kasinungalingan ang partikular na tinutukoy na sinabi ng Pangulo at ni First Lady sa sinabi ni Senator Imee?
ay di gumagamit ng bawal na gamot. Obvious ba yon? Ang dami-dami na ng pagsinungaling doon. Ang dami-dami nang nasabi doon. Na-debunk na yan. Pero paulit-ulit sila dahil wala sila makitang negatibo sa Pangulo marahil. So, kailangan nilang kumilos ng ganito. Mga desperado sila. Kaya kailangan nilang sira ng Pangulo. Saka, tandaan natin, di ba INC Peace Rally to?
Mm.
Oh. So, Peace Rally, tungkol sa mga anomalyang flood control project, ano ang isinisigaw ni Senator Imee Marcos? Diyan, sa rally ng INC.
Mhm.
Bakit ibang issue ang gusto niyang palaganapin? Diba? So, obvious. Alam mo kung saan ang tinatahak niya.
Mm. Anong
Alam mo na desperado sila dahil gusto niyang pababain ba?
Oo.
Ang purpose ba niya ay pababain ng Pangulo sa pwesto? Hindi naman yun ang purpose ng INC Peace Rally. So para siya na bago, para siya na iba.
Mhm.
Diba? Bakit ba? Dahil ba nagpapaimbestiga ang Pangulo sa mga maanumalyang flood control projects at maaaring ang mga kaibigan niya, mga kaalyado niya, eh tatamaan.
Mhm.
So, hindi natin alam kung ano ang Pinakamotibo ni Senator Imee.
Mm.
Ang alam natin motibo dito, manira sa sarili niyang kapatid.
Oh, okay. Hindi natin alam kung ito talaga yung laman ng kanyang speech. Bagamat pag pinanood mo siya do sa kanyang video, eh parang may tinitingnan siya sa papel na parang nagbabasa.
Script! Ang haba!
Aha. Kaya nga pero hindi natin alam kung yun talaga yung laman ng kanyang speech o siya ay nadala lang ng kanyang damdamin sa gitna ng first time niyang makaharap ng ganong karaming tao sa kanyang talumpati.
Ako, Jerry, abogado naman ako.
Mm.
Kaya ko magbasa ng body language.
Oo.
Binabasa niya. That's a script. Hindi pwedeng bugso lang ng damdamin niya yon.
Oo. Mhm.
Bugso ng damdamin, iba topic mo. That's ridiculous.
Mhm.
So, prepared yon. Prepared niya yon. Kung alam mo ng INC yon, definitely hindi natin alam. Kasi pag akyat ng tao dyan, hindi naman alam ng pamunuan ng INC kung ano sasabihin niya.
Oo. Kung ano sasabihin, oo.
At hindi naman alam ng INC kung yung papel na hawak niya ay ano laman.
Mm.
Pero dapat iginalang niya kung ano ba ang adhikain ng INC.
Mm.
Ang INC na dyan para sa peace rally.
Mm.
Para sugpuin ang katiwalian.
Mm.
Eh bakit yung ang Pangulo ang sinisiraan niya? Bakit yung kapatid niya sinisiraan niya? Ang kapatid nga niya nagpapaimbestiga para sa mga anomalyang flood control projects at infrastructure. So bakit ang kapatid niya ang kakalabanin niya na siya nagpapaimbestiga?
Mm.
Hindi ba katawa-tawa yon? Impis na ang mga maaari niyang kaibigan at kaalyado, hindi pa tapos ang confidential funds issue. Bakit kapatid niya ngayon yung sinisiraan niya? Ang dami-dami na may issue about anomalies.
Mm.
Tandaan natin, Jerry, year 2022, ang dami ng ghost projects. At it was admitted by the former president himself.
Mm.
Tumayo ba siya at nanindigan? Marami ba nanindigan sa mga inamin dating Pangulong Duterte noon? Tungkol sa Pharmally, tungkol sa ghost projects. Wala namang nagrally noon eh.
Mm.
So bakit si Senator Imee tatayo na ganyan na parang anlinis? Kapatid niya ang nagpaimbestiga dito. Bakit hindi pa siya tumulong na lang na masawata ang korupsyon sa Pilipinas?
Mm. Mm.
Eh parang siya pa nagpipigil eh para siraan ng kapatid niya eh.
Okay. So ang sinasabi mo ba, Usec, eh, planado ito ni Senator Imee at hindi lang bugso ng damdamin, planado ito, nasa script at hindi alam ng INC na ganito yung kanyang sasabihin? Ganun ba yung ibig mong sabihin?
Yun ang pananaw ko. Hindi ko naman masisisi dito ang INC. At sabi ko nga, pinatayo siya dyan, pero dapat natuto siyang gumalang.
Mm.
Bisita lang siya dyan eh, sa INC.
Mm.
Kung bisita Na align siya kung ano ang gusto ng INC sa rally na ito. Eh bakit para siya yun na iba?
Oo. Tama.
So, planado to, Jerry.
Mm.
Nakita mo kung paano siya magbasa. 'Di ba? Minsan may inuulit siyang word, minsan meron siyang ibang word or rather nabubulol na word. Ibig sabihin, she was just reading from the script.
Mhm. Opo. Okay. Nabigla ang Pangulo, nabigla ang First Lady, pero nagalit ba sila? Yung bang reaksyon ng isang taong inaakusahan?
Ayokong sabihin nagalit, di ko nakita mismo <laughs> yung reaction nila.
Mm.
Pero bilang kapatid, sino ang hindi magagalit? Pero ilang beses nang siniraan ni Senator Imee ang Pangulo. May nadinig ba siyang negatibo mula sa Pangulo? Hindi ganun ang Pangulo sa kanya.
Mm. Mm. Opo. Tama.
Kaya kakaiba siya. Kakaiba si Senator Imee Marcos.
Mm. Ano susunod? May action ba? May hakbang bang gagawin ang palasyo o ang first couple sa kanilang kapatid legally?
Laban sa kanya.
Oo, o ano man?
Ipagdasal natin siya. Ipagdasal na lang siya na maging matiwasay ang kanyang pag-iisip at ang kanyang damdamin.
Okay. Pangilan na lang, Usec, may mga nag-resign out of delikadesa, may mga ipinalit ang Pangulo. Meron pa bang susunod na batch?
Sa ngayon, wala pa po tayong nararamdaman. So far. Di natin po alam kung ano magiging desisyon ng Pangulo at desisyon ng ibang mga miyembro ng gabinete na maaaring mag-resign.
Mm.
Pero wala po ngayon. Wala po.
Ang sabi niyo, nag-resign sila out of delikadesa, tinanggap din kagad ng Pangulo. May sarili bang gagawing investigasyon ang palasyo sa involvement o kung meron man sa mga nabanggit na mga pangalan na naging dahilan ng kanilang resignation?
Sa ngayon, wala pong gagawin anumang investigasyon kasi voluntary naman po. Voluntaryo po yung pag-resign nila. Nabanggit man ang kanilang pangalan at hindi po kasi kinababahala ng Pangulo anumang sinabi ni Zaldy Co. Most probably sila Secretary Mina at saka si ES Lucas na lang ang sarili na parang sila mismo eh nabanggit ang pangalan.
Mm.
Although hindi, wala tayo, we do not believe in the words of Zaldy Co.
Mm.
Yan naman ang Pangulo eh. Although, syempre, kung meron ganyan, eh kung sino nais magpa-imbestiga or rather, imbestigahan sila, nasa ICI naman po yan at hindi yan po pipigilan ng Pangulo. Kung sino man po ang nai-involve sa mga anomalyang flood control projects, kung kinakailangan imbestigahan ng ICI, then Imbestigahan po, hindi po tahad lang ang Pangulo dyan.
Imbestigahan. Paano kung pangalan na mismo ng Pangulo ang tulad nito, pangalan ng Pangulo ang nabanggit, pangalan ni dating Speaker Martin Romualdez ang binanggit ni Zaldy Co. Ang ICI ba eh pwede bang magpasailalim ang Pangulo sa investigasyon ng ICI?
Kung merong ebidensya, ba't naman hindi? Kaya nga po ginawa ang ICI para maging independent. Pero mismo ang Pangulo, alam niya na wala siyang kinalaman sa anumang anomalyang ganito. Dahil sabi nga natin, kung ikaw ang may kasalanan, i-open mo pa ba yung issue na yan? Of course, hindi. Tandaan natin, uulitin ko, panahon ni dating Pangulong Duterte, daming ghost projects. Nagpaimbestiga ba siya ng ganito kalaking o ganito kalawak? Hindi. So doon na lang po eh. Kaya sabi nga natin, tayo na mismo, lahat tayo, including the members of the INC, suportahan natin ang Pangulo para matapos itong investigasyon na to at mapanagot ang mga sangkot. Huwag natin siyang pigilan dahil kapag ka nangyari na siya ay mawala sa posisyon, pigilan po siya. Malamang lahat ng mga ito na nasasangkot ngayon, magiging hayahayang buhay dahil malamang mahinto sa magiging bagong liderato.
Oh.
So yun lang po. Huwag natin hayaan magkaroon ng bagong liderato dahil malamang ang mga nasasangkot na to magiging happy, happy days again.
Dalawa na lang. <laughs> Dalawa na lang. Nabanggit niyo si Zaldy Co. Nakakatatlong video na siya ng inilalabas. Anong mensahe o anong pwedeng iparating na mensahe ng Pangulo o ng Palasyo para kay Zaldy Co?
Sa ngayon po, lumalabas na ang mga grupo nila, malamang kasama na siya sa grupo, ay napakadesperado na po na gumawa ng tahi-tahing kwento laban sa Pangulo. Kuya naman po ay may katotohanan at meron siya mga ebidensya maliban sa maletang walang ipinapakita kundi maleta na may tag price pa. Umuwi siya sa Pilipinas, panumpaan niya po yan, bibigyan po siya ng proteksyon. Kailangan lumitaw ang tunay na storya rito para mapanagot ang dapat na mapanagot. So, uwi po siya dito. Panumpaan niya dahil hindi maaaring bigyan ng anumang credence o anumang saysay, halaga ang isang taong nasa video lamang, walang pinanumpaan, maaari mag-name drop. So, kailangan umuwi po siya dito para mas makita po natin ang katotohanan dahil pag siya'y nandito, maaari po siya matanong para masubstantiate ang lahat ng mga allegations na sinabi niya.
Okay. Ang Iglesia ni Cristo ay tinapos na ang rally na dapat ay 3 araw. Tinapos na kagabi. Ano mensahe, anong sagot ng Malacanang sa aksyon na ito ng Iglesia ni Cristo?
Unang-una po, nagpapasalamat po sila sa INC, sa liderato ng INC, sa miyembro ng INC, dahil sa ginawang peaceful rally. Ang mga hinaing po ninyo ay nadidinig po ng Pangulo, nadidinig ng administrasyon. Maliwanag po yan. Kaya ang gagawin po ng Pangulo ay ayusin at pigilan ang mga korupsyon na ito. Hindi po kayo nag-iisa. Kasama niyo po ang Pangulo sa inyong adhikain. At muli, sa miyembro ng INC, maraming maraming salamat po.
Usec Claire, maraming salamat sa oras. Magandang umaga.
Thank you, Jerry. Thank you sa lahat ng mga kababayan natin. Good morning.
Press Undersecretary Claire Castro.
Mga nang